So ito na mga idol, yung ating video for tonight, yung paksiw na adobo. Hello idol, kung nanonood ka man ngayong gabi, samahan mo ko dahil lulutuin natin yung recipe ng aking asawa, paksiw na adobo galunggong. Papakita ko sa iyo idol yung kanyang mga rekado. Kasi pag niluluto to ng aking asawa, kompleto na. Nasa kawali na siya, kompleto na, pakukuluan na lang. So ako ipapakita ko sa iyo idol mga rekado. Tara, samahan mo. So ito na yung ating galunggong mga idol. Nilinis na natin yan, nasa kawali na. So ilalaglag natin yung mga rekado. Itong luya, siyempre hindi mawawala ang luya sa paksiw o adobo. Sunod ko itong ating bawang, garlic, sibuyas na pula. Ayan, mas maraming sibuyas, mas masarap. Siyempre, lalagyan ko to ng dahon ng sibuyas mga idol kasi paborito ko ang dahon ng sibuyas. Para lalong sumarap ang ating paksiw na adobo. At ang siling labuyo, lalaglagan din natin yan. Lalaglag na rin natin yung ating okra mga idol. At yung ating talong, laglag na rin natin yan. Daming rekado para masarap. Itong panghuli, yung siling haba, yung siling pansigang. Lalaglagan ko to ng toyo or yung soy sauce mga idol. At ang ating suka. Ayan. Pamintang durog. Damihan natin ang pamintang durog. Papatakan din natin to ng konting olive oil. Ayan. Olive oil mga idol. At yung nagpapasarap sa ating lutuin, ang magic. At para makumpleto na ang kanyang aromatic, lalaglagan din natin yan ng dahon ng laurel mga idol. At isang basong tubig mga idol, lalagay natin. Ayan. Para lalong sumarap, laglagan na rin natin yan ng sinangag na garlic. Pwede na natin siyang isalang mga idol. Salang na natin. Pakukuloy natin yan mga 20 minutes. Check natin after 20 minutes mga idol. So ayan mga idol, ang bango ng ating paksiw na adobong galunggong. So hindi ko na yan tatakpan mga idol para mag-reduce yung sabaw na nilagay natin at makuha ko yung consistency, yung texture, yung ano, yung konti lang yung sabaw. Tikman lang natin yan. Ayan, luto na ang ating paksiw na galunggong, paksiw na adobo. Magpi-plate tayo mga idol. Ito na mga idol ang ating paksiw na adobong galunggong.
So ito na mga idol, yung ating video for tonight. Yung paksiw na adobo. Pinaksiw na, inadobo pa. Paksiw na adobo ang galunggong. Saktong-sakto to sa mainit na kanin mga idol. Mapaparami na naman tayo ng kain ito. Ayan, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa aking video ngayong gabi. Huwag po sana kayo magsasawa mga idol. Mabuhay po tayong lahat. Tikman natin yan. So ito na mga idol yung ating video for tonight. Yung paksiw na adobong galunggong. Masarap. Masasabi kong para sa akin is masarap. At ang talong na paborito ko. Kakaiba yung lasa kasi nilagyan natin ng olive oil tsaka garlic. Tinosted na garlic. Ayan. Shout out sa aking mga followers, idol. Huwag po sana kayo magsasawa sa pagsuporta sa aking mga video. Tuloy-tuloy lang po tayo, guys. Mabuhay po tayo lahat. Mahal na mahal ko kayo, guys. Bye-bye.